Tapos tubig niya na.
Hello.
Hello guys.
Hello, ate. Video lang tayo kasi walang signal. Hello, Ate Wing. Ang pagkikita muli. Busy sila sa kusina. Inday Jo! Hey! Hey, Day! Hey!
Walang kasama-sama.
<laughs> Busy ang Sunday! Gosh, yung video dito.
May make up pa daw.
Mamimake up pa daw si Inday. Nabihis ako eh. Grabe ako kapawisan ako. Inisip ko.
Buti hindi ka nagkakaroon ng pares sa akin.
Busy sila ni Inday kasi may bisita. <laughs> Asan si Inday? Si Ate Jo. Bakit? Say hello.
Sino ba yan?
Video lang. Say hello. Bonding kami ni Ate.
We do not wash our
Sunday ngayon eh. Yan lang. Bye! Busy ang niya. Saglitan lang to kasi nga bisita. Wala yung amo sa baba. Kaya nandun sila sa taas. Bye! So, it's time to eat. Bonding ng tatlong kunyang.
Kunyang. Kain.
Kain, kain, kain. Sarap, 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 sarap.
Manok. Walang katapos ang manok.
Walang katapos ang manok.
Ano, pangit na to.
Kita si Inday.
Wala mo na. Huwag mo na akong pakita.
This is, kaya na makita yung beauty. Beauty ni Inday.
Ang sarap ng tahong. <laughs> Ano ba yan?
Pangit na talaga.
Yan. Yung kita sa ate.
Kita. Tama-tama kita yung
Kita ka oh.
Kita ka.
Yan. Yummy.
<laughs>
Yummy.
Sarap. Lingguhang manok. Kada punta ko ito. Manok.
Dala ka niya, te, oh.
Naku, ganyan na naman sa amin.
Sa inyo, manok din.
Babe.
Ha?
Babe.
Naiinis ako.
Inis mo naman.
Nag-inom sa kasama niya yung mga bata. Kaya
Sino Gramos?
Silver pa lang ikaw.
Yan.
Malis? Tawa ma?
Nakipag-inuman kasama yung mga bata.
Sinama mo bata?
Naka-single.
Naku, Panginoon. Baka naman. Noong panahon eh. Sino sabi sa'yo, Karot? Sino sabi sa'yo, Karot?
Nakita ko lang.
Mm. Eh. Mm.
Uy, kayo.
Mm.
Mga bata.
Mm. Ang bilis-bilis naman trabahuhin niya.
Ano?
Kami
Ano?
Uli kami alas 8. Kanta ko ah. Sarap to.
Yan, look up.
喂，又偷食煙仔。
呢個咪沙拉嗱散兵，呢個散兵嚟嘅。
係咩啊？
So,
做咩啊？嚇？
翻屋企喺邊度啊？
喺上邊咯，喺個雪櫃頂上面，喺呢度上面牆櫃頂。陣間你俾你攞翻去咯，你咪中意攞翻。
Excited na excited pa kami. Maraming snacks.
Boring daw sa kanila.
Jocelyn, the soup you put salt already? Oh, no, no, yeah, okay.
No, sir.
Molita! You wanna come? Molits? Mm.
<laughs> Si Moleta.
Ah, you wanna come with us? Huh? Huh? What? Will you go to Jordan?
Jordan, yun.
Hmm? Ano yung susunod?
Hmm?
Sophia! Yes. Kala ko nag-inom ka naman ng Coke. Ito ka na talaga.
Ito, anong lasa nito?
Kumakain yan.
Hindi ka kumakain?
Ano ba yan? Chicken?
Ghost.
Ubus?
Ghost wings.
Mm. Gusto ko lang yung ano.
Yung tuyo na pagkaluto.
Mm. Yeah, pag sa restaurant.
Yung sabaw.
Yung laman, slice, tapos may
Mm.
Parang manipis na ano, wrapper. Kakainin ko yun siya. Pero pagka...
Ayaw mo.
Pero parang... Why don't you go to the charger place?
Kain tayo. Ulit kain eh.
May susahan na.
Nasa ano.
Ay, naku, kasi mga bata pag-usapan. Ako nga, isang piraso lang yun eh. Nung araw, pag wala tatay sa bahay eh. Sasabog mundo niya sa akin ah.
Tata, where's the charger? I don't have the charger.
There is a behind the sofa ah.
Dude, why can't you do some POV? I'm too lazy. One time I did a POV and then I immediately. Where? It was like
You can took it na, bebe! Because we're going home soon.
It's 'cause like I was too lazy.
Charging there!
Okay, I'm gonna do a vlog.
Nako.
Ako nung kalakasan parang asawa ko sa mga girls. Ah.
<laughs> Sabi nila wala nang ano, bol-bol, bola-bola. Wala nga. Ayaw mo na, ate, kain pa. Doon, sa mesa.
哎呀，我又食啊！你有冇啊？咁你冇啦，食中藥啊我。
Parang
我見你你先食，
我已經好少上嚟。
咪咯。
Sabi ko, ay putang ina.
Ayan, Sunday duty. <laughs>
<laughs> Ayan na naman siya.
Sunday duty ngayon ang tatlong kunyang.
Ayan na naman siya eh. Hindi naman kumikita. Ano kaya yan?
Oh. <laughs>
May kita
May kumikita ka na?
Maliit pa.
Ah, sige na.
Oh.
Oh, at least, di ba?
Ipunin mo para pag mag-try ka, kamo.
Naiipon na siya. At least naiipon na.
Puro na lang yung mukha namin na-expose na.
Ah.
Ay, ba, gusto mo, ubusin punta ko doon para kumita ka.
<laughs> Maligo ka doon tapos video kita.
Oo, iwanan kita sabi niya, okay, putang ina baboy, nakawala sa Hong Kong.
Ayan. Oh, na-trending ate ah.
Oy, mag-trending yun, magmumukha ka lang dito eh.
Ayan. Ang tatlong kunyang. Nagchismisan kami kasi hindi pa masyadong busy.
Yung alaga ko mamaya papaliguan. 5:30 daw. Yan. Maritisan muna sila.
Malaman pa ng buong Mindanao na ako'y may boyfriend.
Ay! <laughs> Patay tayo dyan sa boyfriend na yan. Magmarites muna daw muna sila daw. Ay! Ang init. Sunday, duty kaming tatlo. Di uso ang rest day. Yan.
Nare-record yung ano natin dyan, chismis ah.
Hindi, ano niya ng ano boses kanta. Ano yun?
Lagyan ko ng sounds.
Hindi, sa tao yun.
Bye-bye. Nagmamarites pa sila.
Ako ano so ano ko yung kasama ko kasi. Normal ka pag anak mo?
Sayang. Ha?
Normal ka pag anak mo?
Mm. Mm.
Ilan anak mo?
Tatlo.
Oo! Grabe ba?
Wala ko na.
Ha?
Magto-23 na, tsaka 21.
Ah!
Tapos 11. Eh, 12.
Magkakaapo ka na. <laughs> Magkakaapo ka na.
Okay na.
May jowa na. May jowa? Mm.
Tapos na ah.
Oo, oh, trabaho na.
Hindi pa nagtatrabaho. Apply pa lang.
Ah. Oo, ah.
Hindi yung tinatawag.
Sa akin dalawa.
Nursing ah.
Ah, buti abroad na.
Ha?
Experience mo na sa Pinas bago abroad.
Nakapasa yung ano, November.
Sa license? Oo, oh, very good.
If I stay here, won't you listen?
Ito ka ah.
Ay, ito si Ate Batikan.
Ayoko na.
Ah, may lalaki.
Where have some drinks?
Sorry? Yeah, Coke. You drink. What?
Sometimes you have. You have Coke.
I don't have.
Huh?
I don't have Coke.
Ah.
I don't drink Coke. If you have,
You don't have.
Ano daw?
Wala daw.
Wala ko naman, oh, bigyan ko tayo sa inyo.
<laughs> Sabi niya, inom ka, meron. Sabi ko, wala. So, ikaw, meron ka? No, wala, wala ako. <laughs> Ay, naku, lalaki ah.
Ay, wala. Pag bumaba.
Pag muha. Nako. Ayaw na nga kasi nga inom ako. Nagulat tuloy ako. Naisip ko, hindi pala ako pwede. <laughs> Pinagbawalan niya ako na. Mariel!
Buy one. You catch.
Busog.
Hello! Hati ka natin.
Ayoko na.
Ha? Binuksan na. Meron kasi dyan.
Ha?
Meron kasi dyan.
Kaya nga, isa lang.
Isa lang din.
Ha?
Isa lang din.
Alam mo?
Meron na. Kaso.
Talaga. Talaga ako eh. Hindi. Gusto ko.
<laughs> Hindi ko kaya mo. <laughs> Isa lang din.
Ay, buhay.
Iniwan ako ng dalawa. <laughs> Banatan ko na to. <laughs> Shells tayo guys, shells, shells.
Tirahin mo na.
Tira! Iniwan ako ng dalawa. Sarap. Sarap ng shells. Halika na, uy! Halika na. Bakit? Sino? Sino? Naghugas siya ng bisita. <laughs> Ay, ako.
Buti na lang hindi naman namalos yung alaga mo tayo.
Oh, mabait yan. Kasi ano ko. Di ba nag-ano lang ko kanina? Di ba nilaro niya na yung ano? Yung coke?
Oh.
<laughs> Yung pinawata ko eh. Ano mo na oh. Higop na higop na ako. Uy. <coughs> Manok. Alas 8, alas 8 pa naman pala.
Lalo pa. Mga alas 9 pa kami uwi niyan. Pa 9:30 pa.
Cash! Hello! Boses ko yung sabaw niya. Kaso parang mamantik na.
Lagyan mo mantika.
Hindi.
Sa manok yun.
Sa manok ba?
Manok yan.
Hindi ka nagtatanggal ng mga bat na ano? Yung mga taba niya? Hindi siya.
Di ba masarap pag inalis
Oo nga, di ba? Wala na ka ano-ano.
<laughs> Oo, ako din hindi. Lalong ko lang.
Yung mga amo ko, dati, tanggal lahat ng mataba. Pati yung balat, ah.
Cash! Wala na! Tiri na! Tapos na!
Umayos ka, Kas. Wala kaming pulot ng ka. Umayos ka, Kas. Ay, nako.
Akala ko, maibibigay pa nila yung ano.
Buti nga kayo malaki bigay yun sa amin, 100 lang yan.
Ha?
100.
Sandaan?
Sandaan lang daw sa kanila.
Bakit hindi ka binigyan ng lalaki?
Ah, 100 lang yan. Hindi na bibigyan ng malaki yan.
Talaga?
Mga 1,000 tayo, di ba?
Basta hanggang sa Basta hanggang sa 100 lang sila.
May pa nga eh.
Ganun lang. Wala na lalaki ko.
Diyos.
Bro, could you just change your name already?
Sayang. Tapos, di ba, ngayon, kung hindi nagkanda, ano-ano kay lolo, kay lola, di ba, nakakaano kayo? Kasi tignan mo, parang wala na sa kanila. Eh, tapos na ba? Di ba kayo <laughs> nagbibigay?
Wala. Huwag mo muna sa kape. Sabaw ng share.
Pas na eh. Ano na, Marso na eh.
Ha? Lampas na to. Bakit? Kahit na, hindi pa naman nabibigay ah. Ang galing din eh. No? Nakatipid.
Alam mo yung katawan ni Lolo, ate? Pebrero siya, di ba?
May yung gulay tapos ay ubusin mo.
Ha?
Oo nga po.
Pebrero siya, di ba? Si Lolo.
Siguro, Pebrero. Kung galing na
Tupakin.
Pebrero nga ba?
Ewan.
Pebrero, parang yun.
Pero nagano tayo nun pa ni na siya, nung birthday na nagkanta-kanta sila. Hindi ko na matandaan kung kailan.
Wala kang post nun, video?
Ay, Father's Day pala yung
Kasi magano na eh, lalabas yan sa ano mo eh.
Nung dito pa si ano, si Enzo te. Diba nagkanta-kanta pa sila dyan. Ah.
Di ata sila nag-celebrate ngayon. Ay, hindi.
Oo nga.
Kumain sila sa labas minsan ata.
Kailan?
Eh, hindi. Kahit simbain mo na yung sabi, ano daw eh. Hindi ko lang alam kung totoo yun.
Oh!
Kumain sila sa labas.
No, paminsan-minsan lang, grabe ah. <laughs> Ano, nabusog din.
Ako na magbabalot.
Nearly? I would be done 10 minutes ago.
Ano, nakabusog ng hugas niya. Hindi pinasama.
Tama sinilas ko. Okay na, bye-bye. Nabusog din. Namin ni Inday ang battery. Battery.
Sino magtatanas?
Paano nga? Ang gawin?
Mag-gloves ka. Sorry.
Saan ba yung gloves? Ito. Gloves tayo daw. Ano ito? Ganito lang din. Ah, sige.
Yes, finish. Happy Halloween!
Mommy, I got candy for you.
Hello, happy Halloween!
Hindi mo naman kinuha na.
Ayun, happy Halloween!
Yan.